Hi guys! Welcome back to my channel po ng Creamline and Christmas Party. Ganun din ang ChocoMucho. Siyempre kasama na naman ang mga big boss ng Rebisco. Ayan. Consistent talaga itong si Deanna Wong. As in, lagi nakasali sa parlor games. Ang saya lang nila ni Thang Ponce. Siyempre nandyan si Bea De Leon sa Flip the Bottle. O, di ba? Ang kukulit ng ChocoMucho team talaga. Yung O B Girls, ang kukulit din. At ang saya nila kasi hindi na sila pang seven. Di ba? Second na sila sa championship. Kaya happy-happy lalo na ang may-ari ng Rebisco. Bonus is waving. Kung may pabonus ang Creamline, siguradong may pabonus din itong ChocoMucho. So abangan na lang natin sa next season kung makakapasok na naman sila sa Final Four, eh, ang galingan ng coach nila. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload!